Hmm? Ano ba yung favorite ko?
From here, on your channel. Channel.
Where? What?
Here, Mommy, look.
What? Oh, yeah.
And from here, see?
Oh. <laughs> Alam niya yung ano, alam niya yung <laughs> Alam niya yung ano, yung gusto ko, yung <laughs> mga lagi kong pinapanood. Ano yan, nak? Bakit yan ang nilagay mo? Ha? Ha? Favorite ko yan. <laughs> Bungo TV at saka ano, tsaka Ed Caluag. <laughs> Ouch!